Ayon nga kay Senator Risa Hontiveros, nakawalong hearing na ito tungkol kay Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac. Nagsimula ang pagdinig dahil na rin sa Pogo issue kung saan nga ay naging involved din itong si Mayor Guo. Sa interview na ito na ginawa kay Senator Risa Hontiveros kung saan isinantabi sa katanungan ang tungkol sa Pogo at nagpokus ang mga tanong tungkol sa pagkatao ni Mayor Alice Guo. Nabase na rin sa pahayag ni Senator Hontiveros ay lalo pang naging malabo at magulo dahil sa mga kasinungalingan na ipinapahayag ni Mayor Alice Guo.
Ang klaro ay ang labo. Kasi ang gulo ng kwento uh, ni Mayor Alice Guo. Kahit dito po sa pangalawang hearing, akala din namin mas maliliwanagan na tayo sa pagkatao niya. Pero lalo lang, mas lalo lang lumabo. Ang daming kasinungalingan. Uh, sabi niya, anak siya ng kasambahay na pangalan ay Amelia Leal. Iniwan lang daw siya sa tatay niya pagkatapos siyang iluwal. Pero nung tinignan namin ang birth certificate niya, yung nanay niya na si Amelia Leal ay kasal pala sa tatay niya na si Angelito Guo. Uh, natuklasan din namin na sa totoo, may tatlong kapatid pa pala siya sa magkaparehong magulang.
Ito pa ang matindi ayon kay Risa Hontiveros na nagpahayag.
Nung nakaraang hearing, sabi niya, wala siyang kapatid. Uh, inamin niya na lang ito nung hinarap na namin sa kanya yung ebidensya ng mga birth certificate at pati travel records nilang magkakasama. Kapwa incorporator din ang mga kapatid niya sa napakaraming negosyo. O pati nasyonalidad ng tatay niya malabo din. Sabi niya, Chinese daw ang tatay niya. Pero pagdating sa birth certificate niya, Pilipino ang nakalagay. Tapos sa incorporation papers naman ng mga negosyo nila, Chinese ulit. Sabi naman niya nung nakaraang hearing, half Chinese, half Filipino daw. So ano ba ito? Multiple choice. At ito siguro pinaka nakaka-shock, no? Kahit isang matinong childhood memory, wala siyang maibahagi. So hanggang ngayon, sino ba siya talaga? Ang tanong, at bakit siya nagsisinungaling tungkol sa pamilya niya? Anong tinatago at bakit kailangang itago? Eh considering bilang public servant, transparency ang isa sa pinaka-basic at pinakamahalagang katangian. Kaya katakataka na napakalabo ng pagkakilanlan niya.
Sa kabila ng mga pagsisikap ng ating mga senador, lalo na ni Senator Hontiveros, na halungkatin palalo ang mga iba pang detalye o impormasyon kung saan sa kabila ng kinitaan nito si Mayor Alice Guo ng paiba-ibang uh, pahayag ay naging lalo pang kumilos ang ating mga senador na ipagpatuloy ang paghahanap ng mga dokumento at impormasyon na magbibigay linaw sa katauhan ni Mayor Guo. Sa mga tanong kung ano pang mga uh, nais gawin ng ating mga senador in terms of Mayor Guo is concerned, ito ang pahayag ni Senator Hontiveros.
Well, ang next po talaga uh, ay yung executive session. Kasi meron po tayong mga government agencies, pati intelligence agencies, na nais sabihin ang higit na marami sa aming komite pero hindi pa nila masabi in open hearing. Dahil ito ay nagsimula sa issue ng POGO. Ang dami ng kumabit na masasamang issue nitong nakaraang ilang mga taon. At pagdating dito sa Pogo Hub sa Bamban, andyan pa rin yung markers ng human trafficking, yung crypto scamming, yung sa mga dating Pogo Hub na may aspetong money laundering, pati dito lumitaw. Kasi dalawa sa mga kasosyo ni Mayor Alice Guo dyan sa Zun Yuan ay prime suspects pa pala sa pinakamalaking money laundering case sa Singapore. Kahit yung solong inaamin niyang kilala niya at kaugnay niya yung si Huang Zhiyang na nakatakas ha nitong pangalawang raid ng P A O C sa Bamban Pogo Hub. Eh nako, napag-alaman namin na wanted din pala, fugitive o pugante din.
Mm, mhm. Opo.
So itong money laundering, hindi lang yan yung but, but wait, there's more. May anggulo pa palang iniimbestiga yung ating mga government agencies ng espionage dahil sa mga anggulong surveillance at saka hacking na di umano, yung ilan dyan ay posibleng nagmumula sa Bamban.
Mhm. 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 Mm.
So ito yung mga aspetong POGO plus krimen plus paglabag sa karapatan ng mga kababaihan at menor de edad na Pilipino plus yung aspetong national security, aalamin namin ng mas malalim sa executive session para mas ma-finalize at mahubog yung aming mga resource persons at tanong sa susunod na hearing.
Mm. Mm. Opo.
Sa pagkakabanggit uli ni Senator Risa Hontiveros sa money laundering case involving Mayor Guo allegedly incorporators, naitanong kung ang A M L C kung naging bahagi ba ng mga pagkilos upang alamin ang tungkol sa mga bank accounts ni Mayor Guo. Na ayon nga kay Senator Hontiveros ay nakasama na ang ahensya na ito sa nakaraang pagdinig at maging parte din sila ng executive session kung saan nakaschedule sa singko ng Hunyo, maging ang B I R ay kasama rito dahil sa pahayag na ang ama ni Mayor Guo na isa ring negosyante sa bansa ay kung nagbabayad ba ng tamang buwis sa kabila na ang POGO sa kabuuan ay malaki na ang pagkakautang sa bansa dahil sa unpaid taxes. At para maitanong din sa executive session, ayon pa kay Senador Risa, kung saan ang executive session na ito ay may mga pag-uusap dito na hindi malalaman ng publiko depende sa kanilang pag-uusap, na nilinaw naman ni Senadora kung ano ang magiging resulta ng pag-uusap ay maisasama sa committee report na isang public document kung saan covered ng batas o exemption, na ayon pa kay Hontiveros, sa dulo ng mga pagdinig ay Makukumpleto nila ang findings at recommendation na pwedeng malaman ng mamamayang Pilipino. Dahil ayon nga kay Senator Risa Hontiveros, mataas ang interes ng publiko na, maka, na nakatutok sa usapin na ito, partikular sa kaso ni Mayor Guo. Sa tanong na kung makakadalo na sa susunod na hearing ang tatay at mga kapatid ni Mayor Guo, paliwanag dito ni Senator Risa ay depende sa magiging desisyon ng executive session kung sila ba ay dadalo o hindi sa magaganap na executive session sa Hunyo singko para may susunod na rin ang uh, nakaschedule na pandinig. Naitanong din dito ang mga pagpuna na tila nalilihis ang pagdinig kung saan na nawawala daw sa focus. Ayon pa sa isa ring senador na nag-ugat daw kasi ang pagdinig sa Pogo issue, kung saan tinatanong din nga kung nabigyan linaw ang mga facts base ito sa sinasabi ni Governor Yap na ayon dito simula January twenty twenty-one, ipinagbabawal na ang Pogo sa lalawigan at ang Pogo nagkaroon ng permit sa PAGCOR, kung saan ang tanong bakit nila pinabayagan kung ito'y illegal. At isa pa, dapat sila mismo ay gumagawa ng inspeksyon bilang regulator. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, dumadalo din sa hearing ang PAGCOR at sa darating na executive session ay kasama sila. Nagpahayag din si Senator Risa Hontiveros na ang kanyang committee ay nakapokus pa rin ng malinaw sa investigasyon. Nadagdag pa niya na sa tingin daw niya ay nasa direksyon at hindi nalilihis. Nagsimula sa Pogo at maya-maya bumabalik pa rin sa Pogo. Ang dahilan daw kasi ay dumadami na ang ipinanganak ng mga kaugnay sa isyu sa Pogo.
Bang po ngayon dito po sa inyong inimbitahan ano ho, na maglalahad nga sa isang executive session, yun ho bang tatay po nitong si Mayor, yung pong kanyang mga kapatid, o maging, uh, well, yung nanay po kasi walang address, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Walang, hindi alam.
Opo.
So, uh, sila ho ba'y iimbitahan na rin ng komite?
Depende po sa lalabas sa executive session. Pwede po naming desisyonan kung iimbitahin na namin sila sa susunod na public hearing.
Opo, kel- kel- kailan po ma'am ang inyo pong supposed to be executive session?
So, tatansyahin po namin. Opo. Ah, tinakda na po namin, Sir Ted, sa susunod na linggo, ah, ikalima ng Hunyo. And then pagkatapos niyan, pwede na naming i-schedule yung susunod na hearing.
Okay. Hmm. Okay. Ma'am, ito nga po, no, meron na pong mga ilang grupo na pumupula sa inyong komite, no, na nalilihis daw po.
Mm. Mm.
Maging si Senator Koko nagsabi na na parang nawala sa focus.
Mm. Mm-hmm.
Pwede ho ba namin malaman lang, ma'am, no?
Mm-hmm.
Kung ang pinagmulan nga nito ay Pogo, so uh, dito po sa inyong investigasyon, nalinaw ba rin ang mga facts like ang sinasabi po ni Governor Yap na magmula daw ho Enero ng twenty twenty-one, ipinagbabawal na ang Pogo sa lalawigan.
Mm-mm. Mm. Mm-hmm. Okay.
Opo, pangalawa, opo, ito pong Pogo, sabi ni Mayor, may permit yan from PAGCOR eh.
Mm-hmm. Mm.
Oh, in the first place, ba't pinayagan ng PAGCOR kung ito'y illegal at obligasyon din po ng PAGCOR bilang regulator na sila dapat nag-i-inspection dyan.
Mm. Exactly. Mm-mm.
So, dito po ma'am, parang wala pa kaming narinig na PAGCOR.
Correct.
Mm. Actually, yung PAGCOR uma-attend na po, Sir Ted, sa mga hearing namin at makakasama din po sila sa executive session. Dahil sabi po nung kanilang chief security, si Retired General Villanueva, mas malalim pa po ito kaysa sa napag-uusapan na sa hearing. Kaya inimbita din po namin sila na magsalita sa amin sa executive session.
Mhm.
And uh, sa tingin ko po, uh, nakafocus pa rin malinaw yung komite ko sa investigasyong ito.
Mhm.
Kami pa rin po sa tingin ko ay nasa tamang direksyon at hindi nalilihis.
Mhm. Mhm.
Uh, kami po ay nagsimula at mayat maya bumabalik pa rin talaga sa Pogo. Nga lamang, nitong nakaraang mga taon, ang daming ipinanganak pa niyang mga kaugnay na issue mula sa Pogo-related prostitution hanggang sa illegal recruitment at detention, hanggang po sa maraming buwan na inilaan namin sa Pogo kaugnay ng Pastillas scam, hanggat nag-evolve at dumako dito sa mga seryosong issue ng human trafficking, crypto scamming, uh, yung money laundering at ngayon yung anggulong uh, espionage.
Mm. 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 Opo, okay. Opo.
Kaya sa tingin ko po, bagamat sobrang lumaki yung issue, ay dahil mukhang malaki itong phenomenon at negatibo ng Pogo.
Mm.
At uh, tinutupad lang namin yung aming tungkulin na uh, itanong at alamin hanggat aming makakaya itong buong phenomenon ng Pogo dito sa ating bansa at maaring sa labas ng bansa pa.
Opo, opo. Opo. Okay. Ah, ma'am, doon po sa binanggit niyo mga pagdinig na naando naman yung PAGCOR, ah, kami ho na nagbabantay nga dito, uh, unfortunately, hindi ko ho alam, baka lang nakalusot sa akin pong atensyon, no?
Mm. Mm-hmm. Opo.
O kaalaman, kasi wala pa ho akong nakita o narinig na nagtanong ng direktahan at masinsinan sa PAGCOR.
Mm-hmm.
Sino ba particular per, ang pumirma nung permit sa Pogo sa Bamban?
Mm. Opo. Opo.
Kanino ba itong jurisdiction among PAGCOR officials?
Actually, opo.
Di po ba kasi ma'am, hindi maitatanggi na pati yun dyan sa may Pasay na meron pang torture chamber, binigyan din po ng, po ng PAGCOR ng permit yun eh.
Mm-hmm. Tama. Mm, yes. Oo.
Kasi po ma'am, ngayon na nangyayari po ma'am, Senadora, na para bagang ang, ang PAGCOR eh nagkukubli at hindi ho natin mapapanagot doon sa kanilang unang responsibilidad na kayo dapat eh ang, hin, ang, ang hindi agad-agad nagbibigay ng Pogo permit at kayo ang nag-i-inspection sa mga Pogo hubs na ito.
Totoo, totoo. Oo. Mm. Mm. Opo. Tama. Actually, very fair point at question yan, Sir Ted. And nitong uh, yugto ng Pogo investigation sa Bamban, actually naitanong na rin namin yan sa PAGCOR. Pinabulaanan kasi nila na may ah, lisensya daw or kahit provisional license tulad nung sinabi ni Mayor Alice Guo, itong Zun Yuan. Pero meron nga silang apat na empleyado na on-site, nag-oopisina dyan sa Pogo Hub sa Bamban. Kaya itinanong namin, bakit hindi nila nasilip? Kailangan pa namin itanong lalo dahil hindi pa ganap na naisagot. At sino ang nagbigay di umano ng provisional license?
Mhm. Mhm.
Sinasabi ni Mayor Alice Guo, may provisional license yung Zun Yuan.
Mhm.
Sinabi ng PAGCOR, wala daw silang ibinigay na provisional license. So alin ang totoo? At yung naunang kumpanya, bago yung Zun Yuan, yung Hongsheng, yon na-issuehan daw ng lisensya ng PAGCOR dati, pero kanilang sinuspinde.
Mhm. Mhm. <clears throat> Mhm. Mhm. Mhm.
Eh, anong nangyari? Mukhang nagpalit lang ng pangalan ang Hongsheng, naging Zun Yuan, at nagpatuloy ang operasyon at maaring nagkunwari pa na may provisional license.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, hindi pa settled finally kung sino in particular sa loob ng PAGCOR ang mga or ang nagkukulang, pero na-post na yung tanong sa kanila na, oops, hindi kayo off the hook dito kasi ito nga yung isang pangunahing inaalam ng aming investigasyon na mukhang napakaluwag ng regulatory framework kahit sa Pogo.
Opo. Mhm.
Kaya talagang binabali ang anumang batas o polisiya dyan o nalulusutan sa gaps at saka sa implementasyon.
Aha.
Kaya ito, bumulaga sa atin ang ganitong kalaki at mukhang komplikadong Pogo Hub dyan sa Bamban.
Mm. Opo, ma'am, kasi kung kaya po natin na magkaroon ng research sa mga birth certificate nitong si <clears throat> nitong si Alice, ni Sheila at ni Seimen, eh ano ho?
Mm-hmm. Mm. Mm. Opo. Opo, meron pang isa, Sir Ted, si Wesley, sabi ni P, ng P S A.
Opo, si Wesley, <clears throat> kung kaya po nating ma-research ito at makakuha po ng authenticated document, eh ano ba naman po yung research din sa PAGCOR sa pagbibigay po ng provisional authority sa Pogo, ma'am, di ba?
Opo. Mm-mm. Mm-mm. Opo. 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 Point very well taken po.
Yeah.
Magagawa po namin yun bago mag-wrap up yung investigasyon.
Opo, opo. Opo, kasi di ma'am, meron di kasing claim ngayon, no?
Opo.
Um, dito ho sa, sa PAGCOR ngayon, nagpalit na sila ng pangalan eh, hindi na Pogo, di ba?
Mm. Mm-hmm. Mm. Ay, opo.
Di ba? Mm.
Ah, opo, may iba na silang pangalan na tatlong letra.
Opo, ang letra ho nito, ma'am, ay kumakatawan sa
Opo. Mm. Mm-mm.
Internet Gaming Licensees, I G L
uh, in,
Ayun, I G L.
po. Mhm.
Opo.
o, o kaya International Gambling Lord.
Nako, mas masahol, no?
<laughs> Parang ga- <laughs> Oh, anyway, so ma'am, sa ngayon po kasi, uh, alam po naman natin na ito po ay in aid of legislation.
<laughs>
So, uh, para po lamang dito po sa magiging rekomendasyon niyo sa po sa I G L operation na ito, sa usapin ng inventaryo sa PAGCOR, ilan ba binigyan ninyo ng Pogo license?
Opo. Mm-hmm. Mm. Mm. Opo.
Saan-saan bang mga lugar ito?
Right.
At ang, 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 ang inyong ginagawa bilang regulator?
Right. Mm-mm. In fact, uh, sometime during, kung hindi man yung nakaraan, yung second to the last hearing, nasagot nila sa amin na nakapag-issue sila in total dati ng mga two hundred plus na mga lisensya. Pero ang karamihan nito ay isinuspinde nila, pero hindi nila masagot kung Ilan sa mga sinuspindi ninyo ay aktwal na tumigil? Kasi baka yung iba, tulad mukhang nitong Hongsheng na naging Zunyuan, ay uh, nagpatuloy pa rin kahit sinuspindi na yung kanilang uh, POGO license. And then eto na naman, parang bagong animal na naman yung I G L. Eh, nagbago ba, humigpit ba yung regulasyon kaugnay niyan kumpara sa very sorry track record sa pag-regulate sa POGO?